Sinigawan ko na siya kasi kailangan ko nang matapos eh.
Pero bakit kailangan sabihin mong pareho kayo ni Madam Gemma? Nanay mo ko.
Ang sama ng loob ko, hindi mo naisip na baka si Buntis konti lang yung tulog kaya mainit yung ulo. Tony sa bahay.
Ginagawa ko to, hindi ba ako nakakaramdam sa pag-aayos ko ng gamit?
Nag-aayos ka nga ng gamit, gusto mo naman umalis. Kasi buong buhay natin, puro na lang alis. Oo, sige, nagtiis ka sa ibang bansa. Tiisin mo naman yung mukha namin.
Bumuhos ang luha ng magkapatid na Toni Fowler at Mama Marie matapos na magkaroon sila ng matinding diskusyon sa nanay nilang si Madam Gemma sa latest episode ng kanilang reality show ngayong Sabado, June 22, 2024. Nagsimula ang gulo nang dalhan ng pagkain si Toni ng dalawang bata na sina Happy at Ina sa gitna ng kanyang tulog. Bagamat kulang na kulang pa raw ang tulog ni Toni, ay pinilit niyang i-entertain ang dalawang bata para lang makita ng mga ito na na-appreciate niya ang sorpresa ng mga ito sa kanya. Hindi man umano maganda ang gising niya at plano niya rin daw sanang matulog ulit pagkaalis ng dalawang bata, ngunit pinilit niya raw ngumiti, lalo na't nakavideo raw ang pagsorpresa ng mga ito. Gayunpaman, humantong nga sa init ng ulo ang gising ni Toni dahil hindi pa man din umano handa ang katawan niya sa panibagong araw, ay tila inuulan na naman umano siya ng trabaho nang sunod-sunod na nagsidatingan ng mga tao sa kwarto niya. Paliwanag ni Toni, bawat eksena kasi sa Toro House ay isa-isa nilang binivideohan para kung i-upload nila sa reality show ay hindi raw magulo ang video. Ngunit hindi pa man din daw tapos ang video ng pag-surprise sa kanya nila Ina at Happy, ay kinukulit na raw siya nina Madam Gemma at Tyronia. Una rito ay nang paulit-ulit na sinasabi ni Madam Gemma na pinaglutuan sila nito at 3 beses niya raw itong sinenyasan na tatapusin muna niya ang video ng pag-surprise sa kanya ng dalawang bata. Sumunod dito ay ang pangungulit ni Tyronia nang gusto nitong ipakita sa kanya ang medal niya. Ngunit tila nabastusan nga raw si Toni dahil makailang beses na rin daw niya itong pinagsabihan na mamaya na. Dahil dito ay nasigawan niya ito at sinabing, "Pareho kayo ni Madam Gemma, labas!" Dito na rin sumakit ang loob ni Madam Gemma dahil nakakawalang respeto raw ito sa kanya bilang nanay ni Toni. Mga pahayag nito, "Pumunta nga ako doon para magbigay ng pagkain nila ni Vince. Si Tyronia pumunta din doon, dala yung medal. Sabi pa, pareho kayo ni Madam Gemma, labas. Napakabastos nito. Reason nung isa bihira makita, hindi nakita maghapon. Kausapin niya ng maayos, hindi yung ganyan. Kahit maganon-ganon yan, eh magpakatao ka magsalita. Hindi yung ganyang tinuturing mo kaming tauhan mo na ganyan." Ipinaliwanag din ni Toni ang kanyang panig at aniya, ayaw niyang nagiging bastos si Tyronia kahit ano pang achievement ang makuha nito. Paliwanag ni Toni, Tyronia, paglapit mo sabi ko sa'yo, teka anak, may video. Alam mo yan, pag nakita mo si Paye na naka-video. Tyronia, aanhin ko ang medal kung bastos ka. Pag nagsabi ako ng nakalak, wait sandali lang. Si Mami maintindihan ko 3 beses. Naintindihan ko kasi hindi niya alam ang work ko, na ganun talaga. Gayunpaman, masakit pa rin ang loob ni Madam Gemma dahil nabastusan nga raw siya sa naging paraan ng pagsasalita ni Toni sa kanya, kaya naman nagligpit na ito ng gamit at planong umalis ng bahay ni Toni. Dahil dito hindi na napigilan pa ni Mama Marie at Toni ang umiyak dahil anila, ang bilis raw sumuko sa kanila ni Madam Gemma, samantala ngayon lamang nila ito nakasama ng matagal. Mga pahayag pa ni Mama Marie, hindi naman agad-agad na maayos, pero huwag kang lumayas, huwag kang umalis, kasi buong buhay natin, puro na lang alis. Magtiis ka oh, sige, nagtiis ka sa ibang bansa. Tiisin mo naman mukha namin, tiisin mo naman yung pagiging squatter ng mga anak mo. Ayoko magsalita ng masakit eh, pero ang sakit eh, paulit-ulit na lang. Kapag galit ka, mamablock ka. Ang inaano ko lang naman kay mommy, magtiisa na lang tayo ng ugali. Huwag kang umalis. Ang dali-dali kasing umalis kasi hindi naman ikaw ang naiiwan.